Aries, ang pahiwatig ng mga bituin ngayong araw ay nagtuturo sa iyo na ilaan ang mas mahabang oras para sa iyong pamilya. Mahalaga ang kanilang presensya sa iyong buhay, at ang pagbibigay ng oras sa kanila ay magdadala ng mas matibay na ugnayan. Huwag ipagpaliban ang mga bagay na matagal mo nang nais gawin kasama sila, dahil ngayon ang tamang pagkakataon, ang pahiwatig. Sa tahanan, piliin ang mga salitang magpapahayag ng pagmamahal at malasakit. Ang lamang at pangunawa ay may dalang positibong enerhiya na magpapalakas sa samahan ng inyong pamilya. At kung may trabaho ka ngayong araw, sikapin mong maging maingat sa paggawa ng desisyon. Ang pagiging masinsin sa iyong mga gawain ay magbibigay ng mas maayos na resulta. Gamitin ang iyong talino at sipag upang makamit ang tagumpay sa iyong ginagawa. 6 na number na bigay ng gabay sa pag-asenso, number 12, number 19, number 24, number 33, number 40, at number 15. Taurus, ang pahiwatig ng liwanag ng buwan ay nagpapaalala sa iyo na hindi sapat ang mga pangako lamang sa iyong pamilya, kundi dapat itong isagawa. Ngayong araw. Ipakita sa kanila ang iyong pagmamahal sa pamamagitan ng mga kilos na may kasamang malasakit at dedikasyon. Ang mga simpleng bagay na ginagawa mo para sa kanila ay maaaring magdala ng kasaganaan at kapanatagan sa inyong tahanan. At kung may kasunduan o mahalagang transaksyon kang haharapin ngayong araw, mas mainam na pag-aralan itong mabuti, maging mapagmasid at tiyakin na tama ang iyong desisyon bago sumang-ayon sa anumang usapan. Iwasan ang pabigla-biglang pagsanggayon upang hindi malagay sa alanganin. Sa usaping pera pananalapi, mahalaga ang pagiging maingat. Ang iyong kinikita ay hindi lamang para sa iyo kundi para rin sa iyong pamilya. Habang nagbibigay ka ng suporta sa kanila, siguraduhin ding may ipon kang naiipon para sa hinaharap. Sa pag-ibig, ang pagiging maunawain at ang mahinahong pagsasalita ay makakatulong upang mapanatili ang isang matibay na relasyon. Iwasan ang padalos-dalos na reaksyon at bigyang halaga ang bukas na komunikasyon. 6 na number na bigay ng gabay sa pag-asenso, number 8, number 17, number 25, number 30, number 42, at number 49.
Gemini, ang pahiwatig ng sikat ng araw ay nagsasabi na ngayon ang tamang oras upang pag-isipan ng mabuti ang mga desisyong may kinalaman sa iyong pamilya. Huwag magmadali sa paggawa ng hakbang, lalo na kung ito ay may malaking epekto sa inyong hinaharap. Ang tamang pagpaplano ay magbibigay sa iyo ng malinaw na direksyon. Sa kalusugan ng iyong mga mahal sa buhay, maging mas maalalahanin, mahalaga ang pagbibigay ng gabay at paalala upang mapanatili ang kanilang kalakasan at sigla. Ang simpleng pag-aalala ay maaaring magdala ng positibong pagbabago sa kanilang pang-araw-araw na buhay. Sa trabaho, huwag maiyang makisali sa mga talakayan at pagpaplano, ang iyong opinyon ay mahalaga, at sa pamamagitan ng pakikilahok, mas maraming kaalaman ang iyong matutunan. Ang pagiging bukas sa bagong impormasyon ay makakatulong sa iyo upang makagawa ng mas epektibong mga diskarte sa trabaho. 6 na number na bigay ng gabay sa pag-asenso, number 05, number 14, number 23, number 31, number 38, at number 47. Cancer, ang pahiwatig ng mga bituin ay nagpapahiwatig na ngayon ang tamang araw upang bigyang pansin ang iyong kalusugan at pangkalahatang kapakanan. Huwag mong ipagwalang bahala ang mga senyales ng pagod o panghihina ng katawan, maglaan ng oras para sa pahinga, at gawin ang mga bagay na makakatulong sa iyong katawan at isipan na maging mas maayos ang pahiwatig. Sa iyong tahanan, ang pagiging mapagpasensya ay susi upang mapanatili ang magandang relasyon sa pamilya, dahil may mga hindi pagkakaunawaan na maaaring lumitaw, ngunit sa pamamagitan ng malamig na ulo at bukas na puso, madali mo itong maayos. Huwag mong hayaan na ang maliliit na bagay ay maging sanhi ng hindi pagkakasundo. Sa trabaho, maging maingat sa mga detalye ng iyong ginagawa, ang pagiging organisado at masusing pagsusuri sa mga gawain ay makakatulong upang maiwasan ang mga pagkakamali, iwasan ang pagmamadali sa mga desisyon upang maiwasan ang pagsisisi sa huli. 6 na number na bigay ng gabay sa pag-asenso, number 7, number 16, number 28, number 34, number 41, at number 10.
Leo, ang pahiwatig ng liwanag ng buwan ay nagsasabi na ngayon ay magandang araw upang ituon ang pansin sa iyong mga pangarap at personal na ambisyon. Huwag matakot na sumubok ng bago, at ituloy ang mga bagay na matagal mo nang nais gawin. Ang tamang tiyempo at determinasyon ay makakatulong sa iyo upang makamit ang tagumpay. Ayon sa iyong gabay. Sa usaping pera o pinansyal, mahalaga ang pagiging wise sa paghawak ng pera, iwasan ang hindi kinakailangang paggastos at unahin ang mahahalagang bagay. Ang tamang paghawak ng yaman ay magbibigay sa iyo ng mas magandang kinabukasan. Sa pakikitungo mo naman sa iba, ay panatilihin ang pagiging bukas at maunawain. May mga pagkakataong maaaring hindi mo magustuhan ang sinasabi ng iba, ngunit mahalagang makinig at magbigay ng tamang reaksyon. Ang pagiging mahinahon sa pagsagot ay makakatulong sa iyo upang maiwasan ang hindi pagkakasundo. Sa trabaho, ang senyales lang ay umiwas sa mga tukso ng pera na ay lalapit sa iyo, at sa mga tukso ng pagmamahalan. 6 na number na bigay ng gabay sa pag-asenso, number 3, number 11, number 26, number 35, number 44, at number 32. Virgo, ang pahiwatig ng sikat ng araw ay nagpapaalala na ngayon ay isang magandang araw upang ayusin ang mga bagay na matagal mo nang ipinagpapaliban, maging ito man ay tungkol sa bahay, trabaho, o personal na buhay. Mas mabuti na itong harapin ngayon upang hindi na lumaki ang suliranin. Ang pagiging maagap ay susi upang magkaroon ng mas maayos na daloy ng buhay. Sa tahanan, bigyang pansin ang mga mahal sa buhay, may ilan sa kanila ang maaaring nangangailangan ng iyong oras at atensyon. Ang pagpapakita ng malasakit at pakikinig sa kanilang saloobin ay makakatulong upang mapatatag ang inyong relasyon. Sa trabaho, mahalagang panatilihin ang pagiging masinop at masipag, may mga oportunidad na maaaring dumating, kaya't huwag mong sayangin ang pagkakataon na maipakita ang iyong kakayahan. Ang pagiging responsable at mapanuri ay makakatulong upang mas mapalapit ka sa tagumpay. Sa pagmamahalan naman, mas ipakita mo ang pagkilos hindi lamang sa malambing mong salita, dapat kasama ang pagkilos ng lalong sumigla ang positive energy sa inyong pag-iibigan.
Anim na number na bigay ng gabay sa pag-asenso, number 9, number 18, number 27, number 36, number 45, at number 4. Libra, ang pahiwatig ng mga bituin, ngayon ay isang araw kung saan mararamdaman mo ang pagtaas ng iyong sigla at determinasyon sa buhay. Ang iyong isipan ay magiging mas malinaw, at mas madaling mong mauunawaan ang mga bagay na dati ay nakakalito sa iyo. Ngunit huwag masyadong magmadali sa paggawa ng mga desisyon, lalo na sa mga usaping may kinalaman sa pera o negosyo. Ang mga bituin ay nagpapahiwatig na ang tamang pagpaplano at maingat na pagsusuri sa bawat hakbang na iyong gagawin ay makakatulong upang maiwasan ang anumang pagsisisi sa hinaharap. Sa pag-ibig, para sa may mga kapareha, maaaring magkaroon ng kaunting hindi pagkakaunawaan, ngunit kung matututunan mong makinig ng may bukas na puso at magpakumbaba, mas madali ninyo itong mareresolba. Ang pagpapalalim ng komunikasyon at pagbibigay ng oras sa isa't isa ay magpapatibay sa inyong relasyon. Para sa mga single, ang pahiwatig ng mga bituin ay nagpapakita na may isang bagong tao ang maaaring pumasok sa iyong buhay, subalit kailangang maging matyaga at huwag magmadali sa pagbibigay ng tiwala. Sa trabaho, ang araw na ito ay maaaring magdala ng mga bagong oportunidad sa iyong larangan, maaaring may isang panibagong gawain o responsibilidad na ipagkakaloob sa iyo, kaya't maging bukas sa mga hamon at ipakita ang iyong kakayahan. Kung ikaw ay nasa negosyo, ito ang tamang oras upang pag-aralan ang mga posibilidad bago sumugal sa isang bagong proyekto. Ang masusing pagpaplano at tamang paghawak ng salapi ay mahalaga upang mapanatili ang iyong katatagan sa pananalapi.
Ang pahiwatig pa mula sa mga bituin, ngayong araw, iwasan ang pagiging padalos-dalos sa paggawa ng desisyon, lalo na kung ito ay may kaugnayan sa iyong emosyon. Ang pagiging mapanuri at maingat ay mas makakatulong upang makaiwas sa pagsisisi.
Anim na number na bigay ng gabay sa pag-asenso, number 5, number 14, number 23, number 30, number 42, at number 11.
Scorpio, ang pahiwatig ng liwanag ng buwan, ngayong araw ay maaaring magkaroon ng pagbabago sa iyong pananaw o damdamin, kaya't mahalaga na huwag masyadong magpadala sa bugso ng emosyon. May magandang balita na may kinalaman sa pamilya o trabaho, ngunit huwag magmadali sa pagpapasya kung paano mo ito haharapin. Ang liwanag ng buwan ay nagpapahiwatig na ang pagiging kalmado at maingat sa bawat hakbang na iyong gagawin ay magdadala sa iyo ng mas positibong resulta. Sa pag-ibig, ang iyong pagiging tapat at maalaga ay lalo pang mapapansin ng iyong kapareha. Kung may hindi pagkakaunawaan, ang mahinahong pag-uusap ay makakatulong upang maayos ang anumang gusot. Para sa mga single, may posibilidad na may isang taong nagpapakita ng interes sa iyo. Huwag itong balewalain, ngunit tiyakin na hindi ka basta-basta magpapadala sa matatamis na salita. Mas mainam na kilalanin muna ang taong ito ng mas mabuti. Sa trabaho, may darating na bagong oportunidad sa iyong larangan na maaaring may kinalaman sa isang proyekto o plano na matagal mo nang pinag-iisipan. Ito ay maaaring magbukas ng mas malaking pintuan para sa iyong tagumpay, kaya't maging handa sa mga pagbabago. Huwag hayaang maipan ang mga gawain, mas mabuting harapin ito ng maaga upang maiwasan ang sobrang bigat ng responsibilidad sa mga susunod na araw. Ang pahiwatig pa mula sa liwanag ng buwan, iwasan ang sobrang pagbibigay ng tiwala, lalo na pagdating sa negosyo. Hindi lahat ng taong nagpapakita ng mabuting loob ay may mabuting intensyon. Mas mainam na maging mapagmasid at huwag masyadong maging bukas sa lahat ng iyong plano. 6 na number na bigay ng gabay sa pag-asenso, number 7, number 12, number 25, number 33, number 40, at number 8. Sagittarius, ang pahiwatig ng sikat ng araw, ngayon ay isang magandang araw para sa iyo upang ipakita ang iyong talino at diskarte. Ang iyong mabilis na pag-iisip at kakayahang makahanap ng solusyon sa mga suliranin ay magiging malaking bentahe sa iyo. Ang sikat ng araw ay nagpapahiwatig na may mga darating na hamon, ngunit sa pamamagitan ng tamang desisyon at maingat na pagpaplano, magagawang lampasan ang anumang hadlang.
Sa tahanan, ang araw na ito ay maaaring magbigay sa iyo ng pagkakataong makipag-ugnayan sa iyong pamilya, maging bukas sa kanilang opinyon at huwag basta-basta gumawa ng desisyon ng hindi kumukonsulta sa kanila. Ang pagkakaroon ng maayos na komunikasyon ay makakatulong upang mapanatili ang magandang samahan sa loob ng tahanan. Sa pag-ibig, para sa mga may kapareha, mahalagang bigyan ng sapat na oras ang inyong relasyon. Ang mga simpleng pagpapakita ng pagmamahal, tulad ng pakikinig at pagbibigay ng atensyon, ay may malaking epekto sa pagpapalalim ng inyong samahan. Para sa mga single, maaaring may darating na tao sa iyong buhay na magpapakita ng interes, ngunit huwag padalos-dalos sa pagbibigay ng tiwala. Sa trabaho, ang iyong sipag at tiyaga ay maaaring magdala sa iyo ng isang mahalagang oportunidad. Huwag matakot na sumubok ng bago, ngunit tiyakin na handa ka sa mga posibleng pagsubok na maaaring lumitaw. Para sa mga may negosyo, ito ang tamang oras upang pag-isipan ang pagpapalawak o pagsisimula ng panibagong proyekto. Ang pahiwatig pa mula sa sikat ng araw, mag-ingat sa pabigla-biglang desisyon, lalo na kung ito ay may kinalaman sa pananalapi. Huwag magmadali sa paglalagak ng pera sa isang bagay na hindi mo pa lubusang nauunawaan. Mas mainam na pag-aralan muna ito ng mabuti bago kumilos. 6 na number na bigay ng gabay sa pag-asenso, number 14, number 17, number 21, number 38, number 5, at number 33. Capricorn, ang pahiwatig ng kalikasan, may positibong pagbabago na paparating sa iyong buhay, kaya maging bukas sa mga bagong oportunidad.
Ang pagkakataong ito ay maaaring dumating sa paraang hindi mo inaasahan, kaya mahalaga ang pagiging handa. Kung may mga desisyong kailangang gawin, pakinggan ang pahiwatig ng mga bituin upang maiwasan ang panghihinayang sa hinaharap. Sa bawat hakbang na iyong gagawin, tiyakin na may kasamang pagpapahalaga sa mga taong tumulong sa iyo. Ang tamang kilos at mabuting pag-uugali ang magpapalakas sa daloy ng swerte sa iyong buhay.
Sa trabaho, ay ipakita ang iyong tiyaga at pagsisikap sa bawat gawain upang mapansin ng mga nakatataas. Ang sipag at dedikasyon ay magbubunga ng magagandang resulta, kaya huwag mawalan ng motibasyon. Iwasan ang mga kasamahan sa trabaho na mahilig magpasikat o nagsusubok magpabagsak ng iba. Makinig sa sinasabi ng mga bituin. Ang tamang pakikisama at pagiging maingat sa mga taong nakapaligid sa iyo ay susi upang mapanatili ang kaayusan sa iyong propesyonal na buhay. Sa iyong pag-ibig, pagdating sa relasyon, mas lalong paiigtingin ng bukas na komunikasyon ang inyong samahan. Huwag hayaang manaig ang hindi pagkakaunawaan, bigyang pansin ang mga pangangailangan ng iyong kapareha upang mas maging matibay ang inyong relasyon. Ang pahiwatig ng buwan ay nagsasabing ang pagpapahalaga sa maliliit na bagay ay maaaring magdulot ng mas matibay na koneksyon. May pahiwatig, ay maging maingat sa mga taong maaaring may ibang intensyon sa iyo. Huwag magpadalos-dalos sa pagtitiwala at pagdedesisyon. Ang mga bituin ay nagpapahiwatig na ang pagiging mapanuri ay makakatulong upang makaiwas sa anumang panganib o pagkakamali. 6 na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso, number 12, number 27, number 33, number 15, number 22, at number 18.
Aquarius, pahiwatig ng mga bituin, ngayong araw, maaaring madama mo ang pagdating ng isang mahalagang pagkakataon na magpapalakas ng iyong tiwala sa sarili. Ang mga bituin ay nagpapahiwatig na ang iyong natural na kakayahang mamuno ay mapapansin ng mga tao sa paligid mo. May posibilidad na ikaw ang manguna sa isang proyekto o desisyon, kaya gamitin ang talino at tapang upang maisakatuparan ito ng maayos. Maging bukas sa opinyon ng iba, ngunit manatili sa direksyong nais mong tahakin.
Sa iyong pera, ang mga kapamilya ang dapat unahin bago ang iba, lalo na sa usaping pinansyal. Huwag hayaang maging dahilan ng sigalot ang pera. Ang mga bituin ay nagbababala na may mga taong lalapit sa iyo upang humingi ng tulong, ngunit hindi lahat ay may mabuting intensyon. Maging maingat sa pagpapahiram upang hindi malagay sa alanganin.
Sa pag-ibig, magiging mas matamis ang relasyon, lalo na kung mapapanatili mo ang pagiging sensitibo sa damdamin ng iyong minamahal. Huwag balewalain ang maliliit na bagay na nagpapakita ng pagmamahal at pagpapahalaga. Ang buwan ay nagpapahiwatig na ang simpleng pag-aalaga at pag-unawa ay makakatulong upang mas lumalim ang inyong samahan. Sa trabaho, ang araw na ito ay puno ng potensyal pagdating sa trabaho. Maaaring makatanggap ka ng magandang balita tungkol sa promosyon o dagdag na kita. Iwasan ang pagiging kampante at ipagpatuloy ang pagsisikap. Ang pahiwatig ng mga bituin ay nagsasabing ang sipag at determinasyon ay magbibigay ng higit pang tagumpay. Ang pahiwatig ay huwag masyadong magpadala sa papuri, lalo na mula sa mga taong maaaring may inggit sa iyo. Ang mga bituin ay nagpapahiwatig na mas mabuting manatiling mapagkumbaba upang makita mo kung sino ang tunay mong kakampi. 6 na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso, number 8, number 19, number 24, number 37, number 20, at number 15. Pisces, ang pahiwatig ng mga bituin, ang araw na ito ay puno ng kasayahan at bagong oportunidad. Maaaring magkaroon ng biglaang paglalakbay o bagong koneksyon na makakatulong sa iyong pangarap. Ang mga bituin ay nagpapahiwatig na ngayon ang tamang oras upang magdesisyon patungkol sa isang mahalagang usapin. Kung may mga dokumentong kailangang pirmahan, siguraduhin mong naiintindihan mo ang lahat ng detalye bago pumirma. Sa tahanan, panatilihing payapa ang tahanan sa pamamagitan ng pagiging mahinahon sa mga usapan. Ang hindi kinakailangang pagtatalo ay maaaring magdulot ng negatibong enerhiya. Ang buwan ay nagpapahiwatig na mas mabuting umiwas sa mainit na argumento upang mapanatili ang good vibes sa inyong pamilya. Sa pera, maging mapanuri pagdating sa pera, lalo na sa mga gastusin. Mas mainam na unahin ang pamilya bago ang ibang tao na maaaring humingi ng tulong sa iyo. Ang mga bituin ay nagpapahiwatig na may mga individual na lalapit na maaaring hindi naman tunay na nangangailangan. Iwasan ang pagiging masyadong bukas sa pananalapi upang hindi ka mapagsamantalahan.
May pahiwatig. Huwag magmadali sa paggawa ng mahahalagang desisyon. Ang pabigla-biglang pagpapasya ay maaaring magdulot ng suliranin sa hinaharap. Ang pahiwatig ng mga bituin ay nagsasabing mas mainam ang pagpaplano at pagsasaalang-alang ng lahat ng posibilidad bago kumilos. 6 na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso, number 3, number 17, number 22, number 41, number 10, at number 27.